Sa wakas ay nakuha na ni Damian Lillard ang kanyang hiling na ma trade, hindi nga lang sa Miami Heat. Naiulat na kinuha na ng Milwaukee Bucks ang seven-time All-Star mula sa Blazers sa isang three-team deal kasama ang Phoenix Suns. Bilang bahagi ng deal, si Jrue Holiday, Deandre Ayton at Toumani Camara ay pupunta sa Blazers, gayon din ang twenty twenty-nine unprotected first-round pick, at unprotected swap rights ng Bucks sa twenty twenty-eight at twenty thirty. The Suns land Jusuf Nurkic, Grayson Allen, Nassir Little at Keon Johnson. Si Lillard ay humiling ng isang trade sa ikalawang araw ng twenty twenty-three free agency, pagkatapos ng napakaraming taon na pagiging loyal sa Blazers, na hindi naman siya mabigyan ng championship contending team. Pumirma siya ng two-year max extension noong twenty twenty-two, at under contract pa din sa susunod na apat na taon. Nag-average si Lillard ng career high na thirty-two point two points kada laro noong nakaraang season, ngunit ang Trail Blazers ay hindi na naman nakapasok sa playoffs sa dalawang sunod na taon. Sa kabilang banda, naging malinaw sa publiko si Giannis Antetokounmpo tungkol sa kanyang future. Nais niyang manalo ng isa pang kampyonato, saan man siya mapunta sa landas na iyon. Sinagot naman ng Milwaukee Bucks ang kagustuhan niya, wag lang siyang umalis sa kanila. Napasa kamay ng Bucks ang trade of the off-season, kung saan nakuha nila si Damian Lillard. Sa trade na ito e di na kinailangan sirain ng Bucks ang kanilang roster. Ibinigay lang nila si Jrue Holiday, ilang picks at ilang depth pieces para makuha ang superstar guard. Ilang linggo ang nakararaan, walang nakakita sa Bucks na makukuha nila si Lillard. Ngayon, sila na ang championship favorites according sa BetMGM. Ang deep shooting at all-around na laro ni Lillard ay dapat magbukas ng mga bagay para kay Antetokounmpo sa lane. Ang Bucks ay mayroon pa ring Khris Middleton at Brook Lopez. Sila ang nag-number one sa standing sa East noong nakaraang season, at walang dahilan para hindi nila ito maulit, lalo na ngayong nasa kanila na si Damian Lillard. Grabe no, agree ba kayo na Bucks ang championship favorite next season? Sino ang talo sa naganap na trade na ito? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.